Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Ilang mga mambabatas mula sa Makabayan Bloc, dating kinatawan ng gobyerno at mga aktibista ang naghain ng petition for certiorari sa Korte Suprema hinggil sa ginastang one hundred twenty-five million peso confidential and intelligence funds ni Vice President Sara Duterte noong twenty twenty-two. Sa pangunguna ito ni A C T Teachers Party List Representative France Castro, Gabriela Representative Arlene Brosas at Kabataan Representative Raul Manuel, hinihiling nila sa S C na ideklarang unconstitutional at i-void ang pag-release ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Budget Secretary Amenah Pangandaman pati na rin ang resibo sa one hundred twenty-five million peso government funds ng Vice-Presidente. Ayon din sa petitioners, dapat maideklarang auditable sa Commission on Audit o C O A ang C I F ni V P dahil public funds naman ito. Apat na katao ang nasawi at anim ang sugatan makaraang masunog ang isang pabrika ng paputok sa Lapu-Lapu City sa Cebu kahapon, December eleven. Sa Facebook post ng City Information Office bandang alauna trenta y singko ng hapon nang sumiklab ang apoy sa pabrika sa Barangay Babag at mabilis na kumalat sa mga katabing bahay. Kinilala ang mga nasawi na sina Chito Berdin, fifty-eight, Gwen Berdin Lucero, thirty-one, R J Escubia, thirty-seven, at Christian Monsan, thirty. Nagtamo naman ng six degree burns ang anim pang biktima kabilang ang isang pitong taong gulang na bata. Ayon sa lokal na gobyerno, tinatayang walong istruktura ang napinsala habang nasa three hundred thousand pesos ang halaga ng nasira ng sunog. Nangako na rin ng tulong si Mayor Junard Chan sa mga biktima at pamilya ng mga namatayan. Magbabalik Pilipinas na ang Filipina caregiver na si Camille Jesalva mula sa Israel. Sinagip niya sa tiyak na kapahamakan ng kanyang siyamnapu't limang taong gulang na amo nang umatake ang mga Hamas sa kanilang tinitirhan sa Kibbutz Nirim noong kasagsagan ng digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas noong October seven. Sa halip na tumakas o tumakbo, hindi niya iniwan ang kanyang amo at ibinigay ang kanyang sariling pera sa mga terorista para hindi sila patayin. Itinuring siyang bayani sa kanyang ginawa. Matapos ang kanyang karanasan, hindi pa kaagad umuwi si Camille. Sa halip, sumailalim siya sa trauma counseling sa tulong ng Operation Blessing. Ngayon, makalipas ang mahigit isang buwan, makakapiling niya ang kanyang pamilya ngayong Pasko. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.